Mga payo kung paano maglinis ng plantsa. Hmm. Unang tips, ito lang gagawin natin, okay? Kumuha kayo ng Panadol. Yan ang una natin gagamitin sa paglinis ng plantsa. Yan ang aming plantsa. Kita nyo, di ba marumi? Matagal na kasi yan. Ngayon, yan. Una natin gagawin, painitin yung plantsa. Yan. Tapos, kiskisin mo. Kiskisin mo yung plantsa. Yan, hanggang sa maano yung pinakaano niya. Yung pinaka-itim. Tapos, sige lang, yan na siya kahit papano, wala na siya konti. Yan. Eh, kumuha pa ako ng Panadol kasi nagkulang yung isa. Painitin ko pa lalo. Yan, kiskisin pa rin. Para mawala talaga yung kulay itim niya. Pag nakiskis nyo, punas-punasan nyo ng tissue para mabawas-bawasan yung Panadol. Yung mga dumi na. Yan. Yan siya, kiskis. Yan. Yan na siya. Konti na lang, matanggal na siya. Yan. Ito na yung aming plantsa. Yan. Kahit pa paano, diba nawala na siya. Sana makatulong sa inyo itong tips. Thank you for watching.